Dito po kami ngayon sa ano, yan sa Costco. Ito yung <laughs> malaking ano. Ito yung parang truck, ang laki ng elevator. <laughs> Ayan ang aking mag-ama. Ano po ito? Warehouse, wholesale. Kaming tatlo lang dito, aalog-alog. Para kaming nasa loob ng truck. Gabi na, so pasara na ang ano. Pasara na ang store. Ay, hindi na tayo makakapasok. Close na. <laughs> Close na. Wala na. Tanungin mo, nak, baka pwedeng ano, baka pwedeng bumili lang ng food.
Yeah.
Ha? No na? Okay. So, napagsarhan na kami ng store kasi ngayon ay Saturday. So, pag Saturday, maaga ang kanilang closing. <laughs> Walang nabili. Kawawa naman. Napagsarhan ng store.
Di ba ano?
Weekend kasi. Pagka weekend, maaga. Maaga ang sara ng store. So, balik ulit kami dito. Sa truck na ano, parang truck na elevator. So, where are we going? McDonald's. We're going to McDonald's, anak?
Ano yung Shoppers?
Oh, magpapagas ka ba ngayon?
Sarado na doon.
Sarado na?
Kaya sumarado nga dito eh. Di sarado na rin doon.
Ayan. Sarado na nga. Okay. Sarado na. Na.
No, pupunta rin sila, sarado na rin.
Sarado na. Wala kaming nabili. Weekend kasi maaga nga palang nagsasara sila. Yan ang special price ng gasolina. Ayan.
Wala bumibili.
Ha? Kaya pala kaunti na lang ang car. Nakalimutan natin. Weekdays ay weekend. Shoppers na lang tayo, gang. Too late na kasi eh. So pagka weekdays, ang sarado nila yata ay mga 9 p.m. Pagka weekend, sa mga alas 6 lang. Eh, pasado alas 6 na. Maganda guys ang parking dito. Tingnan nyo kasi malaki. Malaki ang space. So, hindi magkakabungguan.
Okay, dahil sarado doon sa isa naming pinuntahan, dito kami sa ibang store na punta. So, ito yung, actually this is a drugstore. Yeah, pero meron dito mga ano, meron din dito ng mga kailangan namin. May mga food din dito except sa fresh ano, vegetables at saka fruits. Yan. Shoppers. So dito rin kami magpapaload na ito. This one. Ito yung gamit namin. Oh, look at this. What's that? Ilan kaya ang limit nila? February 9. Kuha nga na ito. Oh. Kuha tayo na ito, guys. 99 cents. Pwede na. Tingnan nga natin ito. Ano ba ang kanila? Kuha tayo ng basket. Kuha tayo ng bread. So, magpapaload lang naman tayo dito. Tsaka kukuha ng bread. Wala nang ano. Wala nang pambaon. Ito 4. So, ito. Tsaka isang itong brown bread. Brown bread. Okay, expiration na ito. February 11. Ay, nak. What else?
Wala. Gatas meron ka, boy?
Merong gatas doon. Meron ka pang gatas doon, di ba?
Hmm?
May gatas ka pa doon. Tara na. Bread at saka ano lang naman.
Tapos magpa-load tayo nitong ano, itong ating pamasahe para sa public bus.
Kunin yung subo.
Ay, oo nga pala.
Ha? Tara na, ha?
Oo. <laughs> Nakalimutan ko. Halika. Yung pala yung dinayo natin dito. Anak, pakidala naman. Thank you. Oh, may mahal talaga Energizer. Oh. Halika ga. Oh, look at that, nak. Oh. 55 cents. Interesting. Okay, so saan ba tayo? But, saan ba ako? May hinahanap ako eh. Saan ba yung aisle na yan? Where is it? Asan ang papa mo? Ang cute na ito. Oh. Okay na?
Okay, ito.
Yeah. Hindi nakasale yung ano?
Ah, hindi ka kumuha.
Kumuha naman. Yeah.
Hmm?
So, ito yung favorite ni Kris Aquino. Two bite brownies. Anyway. Meron na silang plants dito, oh. Peter Pan. Blue Bazaar.
Ano na?
Ayan, nakano tayo? Pila. Pila tayo.